Hi mga loves, magandang araw. For today's video, pumunta po pala kami ng Wilcon. Pumili na po kasi kami ng mga bibilhin na gamit para sa aming bahay. Ngayong month na po kasi namin balak ipaayos ang aming bahay. Kaya namimili na kami kung anong tiles ang gagamitin, kung anong design. Alam nyo ba, inabot kami ng halos isang oras sa pamimili lang ng tiles. <laughs> Ang hirap pala, nakakahilo. Hindi mo alam kung ano ang pipiliin mo sa sobrang daming pagpipilian. Ayan guys, namimili na kami dyan ng tiles na gagamitin para sa uh, dining, sa rooms, sa C R. Ayan, pumipili na kami. Sa ano naman kasi, sa dining tapos sa sala, ang gusto namin yung white lang. Tapos sa, sa hagdan, ang gusto namin ay parang wood, pero tiles ang gagamitin namin. Ganon din sa kwarto, sa mga kwarto, parang wood din siya. Ayan, namimili na kami. Kasama ko pala ang aking asawa dyan. Ayan si kuya, may sinasuggest siya na mas maganda daw. Kaya lang, maganda din ang presyo, <laughs> siyempre. <laughs> Ayan guys. Excited na kami syempre sa pagpili ng mga gamit para sa aming bahay. Basta sobrang tagal namin dyan mamili sa tiles pa lang. Ayan, pagkatapos namin sa tiles. Pagkatapos namin sa tiles guys, dito naman kami sa mga basin. Ayan, pumipili kami kasi gusto namin palitan yung basin namin. Pero may ano kami, toilet bowl na kaya kami, kaya hindi na kami bibili. Ayan, ikot-ikot lang para pumili kung anong magustuhan. Kung anong magustuhan na babagay sa aming bahay. Ayan, syempre tinitingnan din yung price. <laughs> Importante yun kasi kailangan nating mag-budget. Hirap pala pumili kasi pag andyan ka na sa store, sobrang daming pagpipilian, malilito ka na. Magaganda, maraming magaganda, kaya mahihirapan talagang pumili. Dito pa rin kami sa mga basin, pero set na siya. Ayan, meron na siyang salamin. Tapos may cabinet na siya, built-in cabinet na siya. Tapos may basin na din siya, ikakabit mo na lang sa C R. Ayan o. Ang gaganda. Namimili kami, baka may magustuhan kaming mag-asawa. Kukunin na namin. Ayan o, di ba ang gaganda?
Built-in na siya. Kakabit mo na lang. Tapos dito naman kami sa shower enclosure. Tumitingin din kami. Ayan, tumitingin ako. Siyempre, kailangan mong tingnan lahat para alam mo kung anong pipiliin mo. Dito naman kami sa mga basket, built-in basket. Yung lalagyan ng pinggan, ng baso, ng utensils, yung mga utensils lalagyan. Tapos next sa ilaw. Pili-pili ng mga ilaw. Gusto kasi, gusto ko kasi guys yung ilaw, yung lubog siya, yung hindi siya nakikita. Ayan. May salamin din kaming nakita. Para sa toilet yan, nakita ko maganda siya. Tapos gripo, syempre. Para sa toilet at sa kitchen. Ayan, naghahanap kami nung maganda na babagay sa bahay namin. Mahirap pumili. <laughs> Sa totoo lang, mahirap pumili kasi sobrang pa- madaming pagpipilian na magaganda. Ayan. Dito sa mga shower naman. Tapos dito naman sa kitchen sink. Sa sink naman kami. Ang gusto ng asawa ko yung double. Ayan, naghahanap kami. Siyempre, tinitingnan namin yung price na kaya sa aming budget. <laughs> Kaya nga may dala akong listahan kasi nililista ko kung ano mga kailangan at kung magkano siya. Tapos, pumunta naman kami dito sa mga doors. Ayan, gusto namin kasi kahoy eh. Ayan, tumitingin kami dyan ng doors kasi kailangan namin, kailangan namin ng doors na dalawa para sa dalawang rooms. Ayan. Dito naman kami sa mga panel guys. P V C panel. Kakailanganin din namin yan guys. Para sa mga accent-accent. Next, pumunta naman kami sa mga ilaw. Ang gaganda din guys ng mga ilaw nila oh. Para sa bar counter, sa kitchen, at sa sala. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood ng aming mga videos. Abangan nyo po ang makeover ng aming munting tahanan. Thank you so much po. Thank you, thank you sa inyong lahat sa panonood ng aming mga videos palagi. Sa support nyo, maraming salamat. Bye-bye. Bye.